Ganito mga idol pag full wave ng Y T X to, no? Yamaha Y T X one two five.
Oo. Hmm.
Ayan. Hindi na tayo magbabaklas ng stator kasi naka full wave na yung stator nito. Ang papalitan natin yung rectifier, papalitan ng full wave. Napakadali lang nito mga idol. Ito, tanggalin nyo lang yung socket dito. Ito yung socket niyan. Galing yan stator, papunta naman to sa regulator. Ito yung socket mga idol. Ito yung dalawang puti na wire. Ito yung puputulin natin. Dito nakakonect yan. Bali dito yan. Ang kadugtong niyan, ito. Ah, kulay white tsaka kulay itim. Bali puputulin na natin yan, itong dalawang puti. Pagkaputol niyan, lagyan natin ng wire. Pagkalagay mo ng wire niyan, dalawa, no? Paras puti. Lalagay natin to sa rectifier. Yung rectifier na Lihua, ito yung full wave. Yung rectifier na Lihua, meron siyang kulay dilaw tsaka kulay puti. Ito yung papasok dito yung galing stator. Ito yung galing stator, yung parehong puti. Ito naman yung Lihua rectifier, puti tsaka dilaw. Diyan natin lalagay yan mga idol. Ganyan yan. Kahit magkabaligtad yan mga idol. Bale, ganyan. Ganyan dapat ang ano niya. Kahit magkabaligtad, pwede yan. Pero titipan natin yan mga idol. Yan. Ganyan dapat mga idol. So, mamaya, doon naman tayo banda sa may sakit ng rectifier na luma. Dito natin i-connect sa puti tsaka dilaw ng Lihua rectifier. Asan yung tube natin? Maliliit. Gamitin natin ng tube. Gamitin natin ng tube mga idol. Parang sobrang liit naman na ito. Hindi ata kakasya to. Yan. Bago natin hinangin, meron siyang tube. Tapos after ng tube, hinangin, tapos lalagyan ng tape. Pagkalagay ng tape, lagyan ng cable tie. Ito, kulay white mga idol ha. Naka point six ba yan? point six.
Di kita.
Ayan, yung puti. Sunod yung dilaw. Saka natin hihinangin. Yan. Hawakan mo idol. Para masaya. Yan. Yan. Para hindi siya maglulos. Para hindi na babalik-balik sa idol dito.
Yan. Saka natin ilagay yung kanyang tube. Tapos, asan yung ano natin? Ah, i-off mo nga muna ma yung ano, yung electric fan. Yan. Tapos, sunugin natin ang tube mga idol. Lagyan natin yung isa mga idol. Bigyan mo nga sa idol. Tuwan-tuwa sa idol sa vlog natin eh. Yan. Tapos, hanapin natin yung kulay pula ng harness natin. Ito yung galing mga idol sa lumang rectifier. Ito yung lumang rectifier. Pinutol natin yung kanyang socket. Ayan. Ito mga idol, yung kulay pula, galing to sa battery. Bale, kakabit natin yung kulay pula ng rectifier para mag-charge yung battery. Ayan mga idol. Tapos, lalagyan natin ng tube na malaki. Ang gawin natin sa kulay pula mga idol, ipagsama na natin yung kulay itim. Kasi itong kulay itim ng rectifier, ito yung control. Para hindi mag-overcharge yung kanyang charging. Pagsama na natin yan. Kasi itong kulay itim, kailangan ng twelve volts. Papasukan ng twelve volts para gumana yung kanyang limiter. Ayan, lagyan natin dyan. Para may limit yung kanyang charging. Kasi pag di nyo nilagay yan, sasabog ang inyong battery mga idol. Pati mga ilaw. Yan, i-connect natin yan dyan. Tapos, hihinangin natin ulit mga idol. Yan mga idol. Ngayon mga idol, hawakan mo naman idol. Para hinangan natin, tatawa sa idol eh. Huwag mo idikit sa itim, sasabog ang fuse mo idol. Ground yan. Yan. Tapos hinangan natin mga idol. Yan. Ilagay natin ulit yung shrinkable tube mga idol. Yan. Tapos sunugin natin. Napakadali lang nito mga idol. Dapat ikaw na lang nag-full whip idol eh. Oh.
Sumabog yan.
<laughs> Sumabog. <laughs> Next natin mga idol, yung kulay green. Yung kulay green ng ating rectifier na Liowa. Ikakabit natin sa ground ng motor. Alin ba yung ground ng ating motor? Ang ground ng ating motor na Yamaha ay kulay black. Ito, kulay black. Lagyan natin ng tube. Yan. Tapos, i-connect natin dito mga idol.
Battery operated na ba to? Yung ilaw niya. Umiilaw niya kahit di umaandar makina. Yan mga idol. Tapos hinangin natin mga idol. Tandaan na, ito kulay ground, ah, kulay green, ground yan ng ating Liowa rectifier. Tapos yung kulay black ng motor. Ayan, yung galing sa harness. Kulay black ano yan, ah, ground. Pinagsama natin para sa ground mga idol. Tapos hinangan natin mga idol. Yan. Ang galing ng ating helper. Kahit di na pagsabihan, talagang hawakan na. Yun. Tapos lagyan natin yung tube mga idol. Oh, mainit. Mainit. Pansit-pansit na idol ha, mga wiring mo ha. Hindi natin gagalawin yan idol. Tapos full wave na siya mga idol. Oh, tapos na. Ito mga idol, yung kulay dilaw na meron pula. Ito yung dati na galing stator. Ito yung nagbibigay ng ilaw sa headlight, sa taillight. Ito. Pag gusto nyo ma-battery operated yung mga ilaw, ilagay nyo to sa twelve volts. Yung sa A C C wire. Kapag nag-on kayo ng susi, meron power. Maghahanap kayo ng wire, pwede papunta sa susian or papunta doon sa relay ng flasher. Hanap kayo ng twelve volts doon para pag on niya ng susi, battery operated na yung mga ilaw. Ayan mga idol, testing natin. Kuha tayo ng lihuwa. Ah, lihuwa ng voltmeter.
Wala na to, wala na to, hindi na to. Wala.
Wala na yun idol. Sabi mo battery operated na eh. Huwag mo nang ano yan, ayusin natin yan.
Ah.
Na. Oh, fourteen point four. Oh, fourteen point five. Ayos. Ganyan kadali mga idol yung pagpulit ng Y T X. Ay, hello ba yan? fourteen point six. Oh.
Papatayin?
Ah.